Ayan. Hello guys, good afternoon. Tapos na kami mag-evangelize doon sa barangay na pinanggalingan namin. Dalawa lang kami ng sister ko in Christ. So ngayon, susunduin namin yung ano, yung kasama naming dalawa. Dito ito guys sa Barangay Aposaga sa bayan namin. So yun, ang ganda pala ng mga ano dito, view. Kasi nature na nature, mga puno. Yung daan naman, <laughs> well constructed naman. Kahit na ano lang, hindi malawak. Meron din part na hindi pa fully cemented. So ayan, first time kong nakarating dito. So, ano lang, nakakatuwa lang na nag-aano ka, nag-evangelize kami sa aming devotion prayer, which is Divine Mercy Apostolate. Next year daw ang Divine Mercy, sister, ang celebration sa Singapore. Hindi ko na share sa iyo, no? Karon lang dugay-dugay. Share ko sa imo. Ayun guys, oh. Pupuntahan namin yung leader namin, nakagrupo namin na nag-move na to next barangay. So, yon. Kami ang naiwan doon kasi hindi namin iniiwan yung isang community na wala silang sariling grupo. So, kahit pa paano, kahit despite the fact na we all have different religion or faith, meron pa rin kahit isa-isa, dalawa, tatlo hanggang 10, meron pa rin na nakikinig sa amin. Lalo na mga bata. So, yon, inaano namin yung aming ano, faith na Divine Mercy na mismo si Kristo ang nag-reveal revealed kay Saint Faustina na lumapit sa kanya, magtiwala, manalig. Yun ang pina-paint niya kay Sister Faustina, yung banner niya na merong blood and water. Hindi ito gawa-gawa guys, totoo ito na nakasulat sa diary ni Saint Faustina of Poland. Ayan. So yun, marami na akong intensyon na natupad. Mga 5 intensyon sa Divine Mercy. Naka 7 years na rin ako. So yon. Nung nagbabarko ako, nakarating na ako ng Poland.
Mga tatlong beses sa dalawang lugar. Sa isang lugar, dalawang beses sa Gdynia, sa Szczecin. Yeah, one time nagpunta kami ng mall. Kung alam ko lang na taga Poland pala si Sister Faustina, kasi nakilala ko si Saint Faustina na ano na siya, na instrument siya ng Divine Mercy. Maring nagtanong-tanong na ako noon sa mga kapwa ko, crew ko na Polish sa barko eh. So yun, isa sa mga bucket list ko. Yan guys, oh. Ang sarap lang ng feeling, natapos na kami, na maganda ang panahon, na kanina ang lakas daw ng ulan dito. Yan, ito pa yung mga liblib na lugar dito sa bayan namin, oh. Ayan, marami na akong narating na mga bayan sa paglalako, sa variety, mga barangay dito. Ang barangay dito sa amin, ang bayan namin consists of 42 barangays. So yan, yan lang. Enjoy my videos kahit na walang mga effect-effect. Natural yan. Okay.